Kahimas. Gabi na, lulubog na ang araw, nasa lansangan pa. Uri po ng hanap buhay ni Kahimas. Maghimas. Pasensya na kayo. Si Kahimas ay ganitong oras mayroong hinihimas. At ngayon po ay hinihintay ko lang yung aking client. Nandito sila sa may bandang labasan dyan. Pagdating po nila ay inaabangan ko. Dito lang po ako tambay-tambay muna. Walang iba kundi si Bay Papaya. Yan po yung aking client ngayon, si Bay Papaya. Ayan. Ah, hindi naman na po masyadong malubha yung sakit ni Bay Papaya. Siguro po relax lang. Suklay-suklay lang si Kahimas. Habang naghahantay. Ah, ito na po si Junjun. Si Junjun, ano? Hi, si, mag-hi ka, mag-hi.
Hello po, ma'am.
Ayan na po si Junjun, ayan si.
Hello po, boss.
Nagapon, boss.
Ano hapon? <laughs> Uy, init talaga ang kamay, oh. Mga kahimas, dito po tayo.
Mm.
Kay Bay naman tayo. Simulan na natin. Ayan, imasimasin na naman natin si Bay.
Himas-himasin. Ah.
Ay, ganito talaga ang buhay, Bay. Siyempre, pag masakit ang mga kasukasuan, ah, diyan tayo punta.
Mm.
Maghimas ta. Ayan. Hindi na masyado itong sakit mo, Bay. Ano to? Pang relax-relax na lang.
Mm.
Sabi nga nila, huwag kang ma-addict sa kamay ni Kahimas.
Ah.
Okay lang yan, basta siya.
May addict sa kamay ko dun kahit saan ako makita. Ano, puntahan mo ko sa bahay? Kahilot ko lang sa'yo ng isang linggo. Ganun ba? Oo.
Oh.
Ibang klase.
Ilang miyembro. Ah, okay. Kailangan araw-araw sipag-sipag sa pag-upload. Ano ka na ba, boss, yung tawag dito, monetize ka na, di ba?
Apa? Oo, monetize na ako.
Ano lang ko lang sa'yo, watch hour?
Tapos na lahat.
Anak mo na yung watch hour mo?
Hmm.
Tapos, na, na, naka-apply, apply, na, may ano ka na?
Nakasahod ka na, boss?
Google.
Google AdSense, meron ka na? Lumating na?
Wala pa.
Wala pa.
Ah, yun lang antayin mo.
Pero, nag-ano na siya ng dollar sign.
Oo. <laughs> Nagbibigay na siya sa mga ads.
Ah. Nakaabot ka na ng 100, wala pa.
Wala.
Sipag-sipag lang sa pag-upload para kahit papaano, ano.
Tiis-tiis lang muna.
Pero, ngayong buwan talaga, boss, ah, mga
Oo, saka.
Ang baba.
ganito talaga, January, February, March.
Swerte na kung bigyan ka niyo, na ano, bigyan ka ng ano, 10 dollar.
Mm.
Hmm.
Ang hirap pag ano ngayong buwan talaga. Sabi ko nga, sus, ang hirap mag ano talaga. Kaya sabi ko sa kanya, magtipid-tipid ka talaga. Kailangan pagka, ano kasi, gagastos tayo paglilipat eh.
Ito na tayo sa paa para makalayo. Layo na naman ang lakad ni Bay. Talaga nagtitrain talaga ito paglakad-lakad ngayon. <laughs> Joke lang.
Kailangan. <laughs> Train ng lakad kasi.
Pangiwi ka talaga dito, Bay. Kasi mga stomach mo eh. Lagyan mo naman ng laman, Bay. Yung ginamos, Bay, masarap.
Bawal sa kanya.
Hindi pa naman ako kain tuyo.
Hindi ka kakain.
Yan, tigas ng ulo, 'di ba?
Tuyo.
Hmm, yun yung pinakamadaling ano niya, tuyo.
oh? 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 Magkano naman lahat eh. Yan lang talaga. Upper ribs mo ang ano problema. Tsaka yung likod. Likod mo talaga.
Yung ano niya, boss, yung sa UTI niya dati.
Nagbawas oh. Bawas lahat oh.
Nagbawas yung sa UTI niya. Oh, wala na kasi hindi na masyadong soft drinks.
Oh. Bawas to bra.
Kubra na lang.
Oh, kubra.
Cobra na, pero hindi na rin naman siya gaano, hindi katulad dati na araw-araw.
oh.
Oh, kasi naman din naman sin araw-araw kasi walang pera nga.
Ay, walay pira kayo.
<laughs> Ah, ano lang yan, at least ba kay pa unti-unti na ano niya yung cobra.
Ah, ano lang, tama naman ng pagka wala tayong hard na trabaho.
Mm.
Hmm.
Hindi naman walang kubra-kubra patulog-tulog lang.
Oo, mas an, ang ano, ang pahinga dun sa ka-business. Ah, wala namang masyadong ginagawa dun eh.
oh, basta mayroong plano si ka-business na pwedeng eh, ano na i-gawing vlog, yun, saka lang lalabas, di ba?
Oh, yun lang, tsaka pa lang.
Pag wala,
Bongga.
Hmm, kwentuhan lang sa labas, di ba?
kwentuhan kayo dun sa
Kulitan, mga ganun-ganun lang. Hmm.
Ito, nabalikat.
Ah.
Yan. Ayusin natin yung resistensya ng kaliwang balikat mo.
Ay.
Yan.
Oh.
Talagang masakit naman yan. <laughs> Kasi pagkondisyon ng oxygen dito sa balikat. Itong spinal, yung kaunting lamig doon sa likod na natira-tira pa, balikan na lang natin mamaya. Kasi meron pa oh. Yan.
Sus, ginoo.
Ito, sa mga paa na ito, yan. Talaga ito, madalas talaga ito magkaroon ng ano, crown. So, masakit talaga ito.
Pero yung high blood mo pa, di naman nag, di naman na laging ano pa no, di ba?
Na-high blood. Na-high blood ako pag walang ulam eh.
<laughs> Sumasakit lang ulo niya, boss. Yung pagka, yung hindi siya na kumakain ng umaga, yung hapon talaga sumasakit na ulo niya.
Siyempre, gutom ka na.
Hindi naman.
Hindi siya parang hindi siya nakaka-feel ng gutom.
<laughs> Ngayon, makapil ka na nga talaga ng gutom. <laughs> Kasi, oo nga eh.
Gutom na nga ako eh. Parang ano na yun dito ko.
Di ba?
Oo. Maasim na sikmura mo.
Ganyan, oh. Tapos, yun na, sasakit na yung ulo niya sa hapon pagka ganun, na hindi siya nakakain ng umaga. Kasi kahit anong tawag ko sa kanya, paulit-ulit.
Kasi iba kasi kinakain ko.
Hindi talaga.
Buoy lami.
Buang. <laughs> ah.
Panalo ka talaga. <laughs> Sabi nga ng misis ko, wag namang
ah.
Huwag naman
puro peanut.
Kalokohan ni Bay Papaya, mga ka-business.
Kailangan, kailangan, kailangan ko naman din yung buo-buo para may manguya.
Maglaga ka naman ah.
Yun talaga, ano, tawag dito. Hindi yun naman yung ano yung high blood niya.
Mataas yung ko, boss.
Yung uric niya, hindi, ano, mababa na.
Baba. Sobrang baba.
Kasi, na, di ba napisil, napisil mo ako nung ano?
Oh, nung nakaraan.
Nung, mm
Taas talaga uric mo, no? Hmm. Matindihan ka nun.
Ano ba mga pagpataas sa uric ng tao?
Yung mga highest ang ingredients. Gaya ng noodle.
Oo, oh, yan.
Yan.
Yung,
Basta't highest ang ingredients. Yan. Wag nang mag-ulam ng mga highest ang ingredients.
yun ano pa naman ang lagi kong inu- ulam yung, yung vape na blow.
O, yan.
Yung parang kwitso dati.
Oo, yun.
Tapos lagyan ko tatlong itlog.
Oh, ayun naman. Kaso lang talaga, kahit hindi naman sa isang beses ka mag-ulam nun, pag sunod, ulam na naman, sunod, ulam na naman, maipon.
Yun nga, yun. Oo, yun ang ano ko eh.
Maipon yun.
Tapos pares ko, kinakain ko, may tuyo.
Ay, gamay lang.
Hmm, ganyan tsaka ano.
Sarap talaga nun. Yung talagang kapartner na tuyo, bay, taas mo to.
Tuyo.
Tigas kasi ng ulo ni Bay Papaya.
Kapartner talaga ng tuyo. Ako kasi pag mag-ulam ako nun, Pinaramihan ko na sabaw, tapos konti lang yung ilagay ko na ingredients.
Sa akin, lahat ah.
Oh, yan, di ba?
Tapos, di ba, is, tinansya ko lang sa isang mangkok.
<laughs> Matindihan pala talaga yun.
Mm.
Ayun, dagdag talaga ng ano yun. Pero malaki ang pinagbago ba yun sa una? Kasi tingnan mo, itong mga muscle na to, yung una, wag di ko yan maganyan. Oh, grabe at saka iba yung ano. Pero yung sugar mo, pag pisil ko ng sugar kanina,
Mataas sugar niya, boss?
hmm,
No. Sa kanin, no, di ba? Bawas-bawas din kasi sa kanin, oy. Wala kasi sa kanin, boss.
hmm, ganito.
Mahina ako sa ulam. Kasi ang katwiran ko, kung makapabusog kasi kanin.
Oo, ando naman tayo sa kanin nagpapabusog. Kaya nga lang, ang sugar mo naman.
Maganda yung sugar kasi hindi mo na kailangan mag magkape ka.
Mm, sis, mga katwiran mo, Krislitong, balik, baluktot.
Di ka na kailangan mag-sugar.
Oo. Iinom ka lang ng puro kape.
Baluktot na pangangatwiran ni Papaya.
Oh, pag hindi ka magtigil sa mga pag ano niyan, mag ano ka na, mag, magkaroon ka na ng application kay Dai.
Mm.
Kasi pag, hindi.
Diet.
Pagka yung tinatawag na diabetes,
Ah.
Kala mo madali yung diabetes?
Diabetes?
sabi ko sa mga pasyente ko, yung mga bagong kasal pa lang, tapos taas ng sugar.
Mm.
Sabi ko, may plano ka ba sa buhay mo?
<laughs>
Mayroon kuya. Di pa nga kami nakapatayo ng bahay eh. Di pa nga kami no, ah, single motor pa lang nabili namin. Oh, sabi ko. Pero payag ka naman magbawas ng mga sugar matamis na pagkain. Sarap pa naman ng milk tea. Sarap naman yung
Yan o, mahilig yan milk tea.
Hmm? Anong mahilig sa milk tea? Minsan lang naman ako nag-aano ah.
sabi, sabi ko,
Hindi yan, at saka hindi yan milk tea ang inaano ko. Hindi ako mahilig sa milk tea, boss, kasi yung pearl, nakakasira kasi yung ng ano, yung pearl.
oh, ayan.
Matagal siya matunaw. Kaya ayoko ng pearl talaga. Pag bumibili ako, yung ano lang, yung shake. Pero minsan lang din.
Ayan.
Minsan, sa loob ng isang linggo.
Hmm, pero ito talaga yung pinaplano, pina, ano ko, ipinopost ko na ano.
Uy!
Huwag ka nang magpundar kung wala ka pa rin lang naman na pundar.
Mm.
Kung papabayaan mo yung sarili mo na ikaw ay umabot sa sakit na diabetes. Kasi ba't ka mo?
Pag diabetes ka na, mag-a-apply ka na kay dialysis.
Hmm.
Nako.
Yan yung mahirap.
Magkano isang araw ng dialysis?
Sakit pa naman yun sa isahalang mo.
Una, isang bisis lang isang araw yan.
Hmm.
4,000. Pag dumating mga apat na buwan, dalawang bisis na 8,000. Ipag mag isang taon na, tatlo na. 12,000 araw-araw. Ba? Siguro yung napundar mo, ubus.
Ubos.
Ayun.
Ganyan.
Ubus po ang pundar nyo pagka na-diabetes kayo.
Tsaka yung ibang mga yung ibang mga diabetic, 'di ba, yung kunwari nagkasugat.
Tagal, di mo, tagal mo, ano, gagaling.
Hindi na ano.
Hindi po gagaling kasi mataas ang sugar mo.
Hmm.
Yung sugar kasi na tinatawag, kinokontrol niyan yung paggaling ng sugat mo.
May kilala nga ako, boss, ano, ah, best friend ng lola ko. Yun siya, nung medyo bata-bata pa, mahilig talaga siya sa chocolates.
Hmm.
Nagtatrabaho siya sa ano, center. Tapos, nung matanda na, nasugat siya na, kunti lang, dito lang, oh, parang pagpapalinis yata yun ng kuko.
Ayan, ayaw na gumaling.
Hindi na siya gumaling.
Hmm.
Hanggang sa ito, kinain tong isa, kinain. Umabot na dito, kailangan ng putulin yung paa. Eh, ayaw niya. Kasi ano, yung tapat ng bahay ni Lola ba? Sobrang
Iwasan sakit na diabetes. Bye-bye yo. Bye-bye.
Ayan, mga kahimas. Tuloy na rin po ako, uwi na rin po kasi natapos na ang massage kay Bay.
Yes po, mga kabisnes.
Ayan po si Bay.
Tsaka, salamat boss ha.
Hmm.
Oh, thank you, thank you rin, Bay. Siyempre naman.
Sa tuloy natin suportahan po kay Mas po, mga business.
Thank you, thank you, bye. Dahil ang uuwian ni Kahimas ay mga
Sampung oras pa po mga kabisnes.
<laughs> mga sampung oras po. <laughs> ayan. Ayan po, oh, ayan. At ready ready na po at uwi na.
Opo.
See you tomorrow at lahat ng bukas ay may bagong pag-asa.
Yes po,
Yes po.
Yes po.
banat bira lang po.
Anat Bira.
Bira-bana tayo mga kahimas, mga kabisnes.
Thank you po.
God bless po.
God bless you all po. Lahat ng aming subscriber, aming mga viewers. God bless you all. Thank you po.